Bakit? Today's vlog, isusoli natin itong nabili kong mais. Bulok eh. Sayang naman, di ba? Kung wala nang mais, palitan na lang niya ng kamote. Maghanap kami ng maulam. Magmiminudo kami. Nakapayong pa kami, wala namang ulan. Oh, bagong gupit! Eh!
Sabi ni Bibo, bagong gupit si Nonong ah.
Yumuko ka na naman. Nakita na naman yung ipit na ipit ang kapirahan, no?
Magkano kuya? Oo.
Bulok nating mais, naging kamote na.
At ayun na nga guys, nandito na kami sa bilihan ng karne. Bumili lang kami dyan ng atay ng baboy at karne ng baboy. Kasi ang target namin lutuin at ulam namin tonight ay menudo. At yun na nga guys, nasa bahay na kami.
Hello guys, magluluto kami ng menudo. Meron kaming kalamansi, libreng kalamansi. Namumuti na kaya libre. Pero may katas pa yan. Karne ng baboy. Atay ng baboy. Tapos, ito yung kamote na pinagpalitan ng mais kong bulok. Tapos, patatas, carrots, bawang sibuyas. Yan lang guys. Si Cheda ang magluluto. Tabi na natin to, baon ko to bukas.
Ay, baon niya.
That kamote.
Star Margarine, ang pinakamalakas. Janelle Del Monte. Del Monte ba to? Oo, Del Monte. Oo, hindi ka marunong. Del Monte. Ito pala yung baon bukas ni Tita. Baon ni Tita bukas. Ito baon ni Tita siya, oh. <laughs> Tsaka yan, guys. Alin po ba yung bawang dito? Ito?
Sige, matapon yan talaga.
Ito ba po ba yung bawang? Ito po ba yung bawang? Yung violet. Ito po, oh. Hindi yung bawang, sibuyas yan.
Look.
Kay nanay.
Yes, kaya siyang magluluto.
Hello.
Dio.
Ano ulam,
Menudo. Nilagyan niya lang ng toyo, kalamansi, ang bilis. Toyo, kalamansi,
Meron ka bang ano?
Kay Tita siya, oh.
paminta.
Meron ka bang betchin?
Alin?
Yes, I have. Ajinomoto, maumami.
<laughs>
Ano na?
Papakuluan na po to guys. Let's see. Palambutin na.
Papakuluan na po yan, guys.
Ang gagawin mo, Bibo, bili mo ako ng Magic. Alex!
Inutusan ka ni Nongnong, inutusan ka.
Uy, uy naman. Wala pa akong ligo. Ba't mo sinis? Ako, naligo na ako, tita!
Baho nyo.
Bago ka rin naman eh.
Inutusan ka ni Nongnong.
Baho nyo.
Guys, balatan natin to.
Oh, Alex. Magic tsaka perfume.
May bayad, 20.
Anong bayad?
May bayad 20. Kasama ko, may bayad din. Dalawang beses.
Tsaka kay Takyo. Isang magic tsaka Lysoclex.
Kinakayod lang nila, babe.
Punta kasi na.
O, di ba? Effective. Eh, sobrang nipis lang pala talaga din ng balat nito eh.
Sarap sana yung may hotdog eh.
12 lang to. Ah!
Oy!
Sobrang nipis lang ng balat.
Magic at tsaka ano yan ah, 4 cubes.
Nor o ano? Nor o.
Ha? Sino? Asaan?
Andiyan daw ah. Kasi isa lang daw kinuha ko.
Nahiya ako eh. Ito guys.
Dagdagan mo para may gulay. Ito ata oh. Ito.
Ala, ang dami.
Mahal yan, ako na ito.
Paborito daw yan nila Alan.
Asa na?
Nagpa si Kuya Boy ng dalawang plato.
Doon na lang kay ano. Nalalay?
Alex!
Sabi ko Tiniger siya eh.
Hindi ako kasi hindi na lalaya may
Tapos ano mo ko, iwan mo yung panggisa ko ah.
Guys, hugasan ko na to. Sure. Ganyan ba?
Pa, bawal kayo. Yan sa'yo.
Maticha, yung pinag-ayos niya, Ate Conching, yung pinakulo niya na ano niya. Eh ba yung mga kilikili ni Bobo? Amayin mo lang. Patry mo lang.
Bango?
Star Margarine. Sa una, mukha siyang adobo.
Papapunta yan.
Ito palambutin pa yan.
Mamaya, magmumukha na siyang minada.
Pangat star margarine nyo.
Kumain ka ng Star Margarine para tumangkad.
Nam-nam yan.
Yan ang sabi ng ating mga magulang nung tayo mga bata pa. Pero hindi
Palambot. Mamaya ako na makakain.
pwede ba? Tipid tayo sa mantika, guys. Ang mahal ng mantika.
Yung bawal ng Kipaya.
Importante maluto.
Kaya gagawin ko na lahat, no.
Ay guys, ang bawal nga pala ng Kipaya ni
Nakikita niyo pa ba yung mantika? Ayan o, zoom natin o. Meron, di ba?
Kaya nga nabibilib ako kay Bang Titi kasi sabi ko Kipaya.
Kunti lang kaso kasi nga mahal yung mantika.
Iba na lang nakukuko mo.
Ang ganito.
Pwede.
Guys, wala na tayong mantika. Ayun na lang.
Sorry ka. Lagyan mo.
Tawa? Yes.
<laughs> Marian, magsiswimming ko sa Minodo.
Huwag mo sasabihin yan. Kasi gusto ko nagmo-multitasking ako eh. Eh, si Cheda pag nagluto parang si nanay, ang daming kawali.
Kasi pinakuluan yun eh, para lumambot.
Ano mo na to eh.
Guys, kapampangan yung nagluluto, baka masarap yan. Talisi tayo ng paminta. Alam niyo naman, paminta is life.
Parang mas malaki yung kay Cheddar.
Food is nothing without pepper.
40 ata yung kay Cheddar.
Pepper sa Tagalog ay paminta.
40.
Lalagyan na natin ng tomato sauce. Brought to you by Del Monte. Ang tomato sauce ng taong bayan. Sino ang hindi kilala ang Del Monte tomato sauce? <laughs>
Meron. Oh. Sauce ba yan? Hindi yan paste.
It's sauce. It says tomato sauce.
Yan.
And then, nilagyan na yung atay.
Lagyan mo na yan. Atay. Kasi hindi masyado niluluto yung atay.
Para hindi tumigas.
Can you put a little bit of sugar?
Naku po, anong ginawa mo?
Para mag-balance.
Okay na yan. Magic sarap.
Manyaman niya.
<laughs>
Ay, di porta.
Ano?
Hugasan yung atay, malambot pa sa dapat.
That's it.
Umiiyak si Axel, nyam-nyam daw.
Sarap.
Sarap. May margarine yan.
Nyam.
Margarine?
Hi guys!
May margarine to? Patikim?
Kain, ma'am.
Makikilala po kami. Kita-kita sa vlog.
Piyestahan yan.
Dito po kami kakain kami ng
So yun guys, pangako sa'yo, lumamay.
Kuya series.
kanin.